Flex ko pala tong OptiFit Green Juice mga mi. Masarap to na kiwi, cucumber juice na may Garcinia Cambogia and chia seeds. Alam niyo ba na sa consistent na pag-inom ko nito ay bumaba yung uric acid ko. Yung isang sachet nito ay titimplahin lang sa isang basong tubig o two hundred milliliters cold water. Tapos lagyan nyo na lang ice, depende sa gusto nyo. Enjoy your drink! Pwede pala natin inumin to mga mi once or twice a day, preferably in the morning, thirty minutes before breakfast, and or at night, thirty minutes after meal before going to bed. Hindi pala to recommended mga mi sa mga bata, sa mga nagpapasuso, sa mga buntis. Para naman sa may mga health problem mga mi, mas maganda kung mag-consult muna tayo sa ating mga health provider bago ito gamitin o ang iba pang food supplements. Share ko na din mga mi ng One Opti Green Juice ang mabisang paraan para sa lumalaki ang tiyan o bilbil, may problema sa pagdumi, pangangasim ng sikmura o hyperacidity, mahinang panunaw, sobrang timbang at talamak na heartburn. Kasi ang One Opti Fit Green Juice ay isang colon cleansing alkaline juice na nagde-detoxify at nagpapalabas ng mga dumi, acid at fats na matagal nang nakaimbak sa loob ng colon natin na nagiging sanhi sa paglaki ng tiyan, paghina ng metabolism, at pagkakaroon ng mga sakit. At according to sa studies, ninety percent ng diseases are caused by dirty colon or unhealthy colon. Kaya mahalagang nagki-cleansing tayo mga mi. Kaya subukan niyo na to mga mi kung totoo yung claim ng product na to. Malay niyo mga mi, baka ito na din yung sagot sa matagal niyo nang iniindang sakit. Ayun lang mga mi, follow niyo ko kung gusto niyo pa ng ganitong content at pa-share na din kung sa tingin niyo ay makakatulong din to sa iba.